Mga mare, ayan, pupunta kami ngayon sa merkado. Maulan, tapos may baon ako. Tapos, nandun si Blackjack. Ayun, magbubulog sila ngayon. Kasama ko si Jack Jack. <laughs> Ayan, maulan na dito sa amin kasi may bagyo na. Naka-jacket ako kasi malamig. Ayan. Ayan.
Kana na.
At nagtungo na nga kami papunta doon sa merkado. Maulan na nga yan kaya malamig ang panahon dito sa amin, mga mare. Ayan, pagkadating ko nga doon sa tindahan namin, yung tindahan nga namin, mga mare, ay naglagay lang kami dyan ng lamesa. Ayan, at dyan namin pinapatong yung aming panindang karne. Kasi, mga mare, nakapwesto kami sa labas ng bodega. At yung may-ari noon ng bodega na yan, mga mare, ay ang pamilya ng aking asawa. Kaya instead na magrenta kami ng pwestuhan ay dito na lang kami naglagay ng lamesa para hindi na rin bayarin kada buwan. O, di ba? <laughs> Gusto ng aking asawa no kumuha na lang kami ng rerentahan para na rin, mga mare, ay madagdagan pa yung aming paninda. Sabi ko nga sa aking asawa ay saka na natin yung gawin kasi hindi pa natin kaya sa ngayon. Kaya ayan, dito lang muna kami, tiis-tiis. Ang importante, wala kaming binabayaran kada buwan na renta. <laughs> Kasi, mga mare, masasayang lang kung kukuha kami ng rerentahan kasi yung aming panindang karne, mga mare, ay nauubos siya, hindi pa nagtatanghali. Kaya sabi ko sa kanya, saka na lang tayo kumuha ng rerentahan kapag kaya na namin at sapat na yung aming oras na dapat igugol sa bagong pwesto. Kasi ngayon, mga mare, hindi pa namin yan magawa kasi marami pa kaming ikinukonsider at isa nga doon si Jack Jack, yung aming panganay na anak, dahil nasa daycare pa lang siya at kailangan hatid sundo at kailangan ako ay nandoon sa kanyang paaralan hanggang sa matapos yung kanyang klase kasi hindi yan maiiwan doon kasi yung mukhang bibig niyan ay laging mama, mama. O, nanay lang ang nakaka-relate noon, mga mare. <laughs> At ayun na nga, mga mare, kapag naiiwan yung mare nyo sa tindahan ay ako na din yung naghihiwa ng karne kung ano yung gusto na pagkaluto ng customer. Ayan. Pero pag hindi ko kayang hiwain ay nagpapatulong ako sa kapatid ng aking asawa. Yung aming binibentang karne, mga mare, ay galing iyan sa aming farm. Yes, mare, dahil nagpapalaki din kami ng baboy na ginagawa naming fattening. At yung fattening na yon, yan din po yung aming tinitinda dito sa merkado. Kaya ayan, nakakasigurado kayo na maganda ang kalidad ng karne. At yung aming karne, mga mare, ay naka-choice cut na yan, mga mare. May pork chop, liempo, may ribs at buto-buto. Depende kung ano yung gusto na pagkaluto ng customer.
At hindi nga nagtagal ay dumating na ang aking asawa. At pagkakadating niya, mga mare, ayan, kumakain na kami ng agahan. At yan, nagchichikahan, nag-aantay ng bibili na customer. At hanggang dito na lang muna, mga mare. Hanggang ulit sa susunod na mga video. Maraming salamat. Bye-bye! God bless!